Yun pong matinding pahayag na ito ni Imee Marcos dyan sa rally ng mga INC members sa ikalawang araw, yan daw ay siguradong magba-backfire sa kanya. In the most unexpected way. Yun lang. Kasi sa puntong ito sa tingin ko, wala namang nabago. Ang inuto nyo pa rin, ang pinaniwala nyo pa rin na bangag ang nasa Malacanang, ay yung dati nang naniniwala, yung mga DDS, yung nananawagan ng Marcos resign. Sa tingin niyo po ba nadagdagan yung mga yon? Natural hindi. Ang pinakapunto ko dito, nadagdagan lalo ang galit ng mas nakararami sa inyo, Imee Marcos. Kasi ba naman, katulad ng sinabi ni Sandro Marcos, ano, hindi ito asal, ano daw? Sabi kasi ni Sandro Marcos, hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. So, hindi nga ba tunay na kapatid? Not only has Imee transitioned from a black sheep to family villain, she has also single-handedly portrayed the Iglesia Ni Cristo as a church that doesn't value the family by allowing its rally to be the venue of a betrayal of this magnitude. Ito daw ang isa sa rason kaya agad na agad na itinigil na nga ng INC ang kanilang rally. Meron sanang ikatlong araw at yon ay ngayong araw na ito, pero hindi na nga nangyari dahil nga siguro daw sa bulalas na itong si Imee Marcos. Masaklap yan kung totoo nga yan. Kasi makikita mo kahit papano, merong nagkakamay din kay Imee Marcos dyan sa venue. Pero sa kabuuan ng INC, yun na nga ang sinabi ko nung una na lahat ng ito ay magbabackfire kay Imee Marcos. Hindi ka umangat dito, Senator Imee Marcos. Ibinagsak mo lalo ang sarili mo. Katulad na nangyaring ito. Abay, ang ibig lang sabihin na ito, inalaw ng INC etong ganitong klaseng statement, 'di ba? Na sisiraan ang kapatid. Kasi, naku kung totoo ito, talaga ba? Ang lala kasi ng paratang ni Imee Marcos. Sobrang lala ng paratang ni Imee Marcos sa kanyang kapatid. At yun ang inalmahan siyempre ni Sandro Marcos. Ito ang sinasabi ng isang netizen, napakaganda. Kung may pagmamalasakit ka sa kapatid mo, kung totoo yung sinasabi mo, kasi ang sabi niya umuwi na daw tayo, mas importante daw na umayos ang kalagayan mo. Talaga ba? Nakikita mo ba na lumpo? Hindi ba makatrabaho? Gulap, si PBBM ba ay Mukhang sobrang desperado tignan. Di ba nagpe-perform naman, nagagawa niya yung kanyang trabaho kahit papano? Oh, kung totoo daw yung sinasabi mo, Imee Marcos, hindi mo ilalako sa karamihan ng tao at media ang malasakit mo. Kung totoong may malasakit ka daw, dapat kinausap mo siya ng personal at puso sa puso. Diyan pa sa dami ng taong diyan mo pa dadalhin ang problema ng pamilya mo. Anong klase kang kapatid? Kapag ganyan ang ginagawa mo, lalo mo siyang sinisira sa mata ng mamamayan. Huwag kang magdrama dyan na kunwari, pinagmamalasakitan mo ang kapatid mo. Kung mahal mo siya, hindi ka sasama sa mga taong mas matindi ang paninira at pagtatangka na yun nga, agawin ang pwesto ng nasa Malacanang. Yun ang totoo. Sabi nga ng iba, ano bang nangyari sa'yo? Disowned ka na ba ng pamilyang Marcos? Kasi totoo yung sinabi uli ni Sandro Marcos na hindi ito asal ng isang tunay na kapatid. Ang ibig pang sabihin na ito, hindi naman talaga tunay na kapatid ni BBM etong si Imee Marcos. Naku po.